Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, narito po kami ngayon sa Cover Gym, Orani Cover Gym, para sa isinasagawa pong Dugo, Alay kay Maria. Ito po ay programa po ng ating Fiesta Committee, ng ating P P C, ng Red Cross at ng ating L G U uh, bilang bahagi po ng mga pagdiriwang sa palapit po nating kapistahan. Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga nakibahagi at nakikibahagi ngayon dito sa programang ito. Lalong-lalo na po yung mga donors po natin at mga volunteers po natin.
Marami tayong tulungan. Sabi nga natin, kapag hindi tayo nakapagbigay ng dugo, wala nang kaarawan ng isang pasyente. Kaya po, kapag nakapagbigay ng dugo, may isang anibersaryo, isang birthday, isang pagdiriwang pangmuli ang mararanasan ng isang pasyente kapag may dugong dumaloy buhat sa ating katawan upang ibigay sa ating kapwa.
Maraming salamat, Brother Henry. At sana nagpapasalamat sa simbahan, nagpapasalamat sa Philippine Red Cross, sa lahat ng mga stakeholders dito, uh, P G H, mga doktor ng P G H, ang Guardian, uh, na patuloy tumutulong, ang Red Cross po na patuloy tumutulong uh, sa pamamagitan po ng, uh, ng programa ito, ng Blood Medical. Napakahalaga po. O, ilang buhay po ang nasisave natin dahil po ito sa uh, project.
Alam niyo po, uh, kapag ka nagpapakuha po ng dugo, lalo na nung panahon na nakakapag-donate pa ako ng dugo, hindi ko po makakalimutan yung sinabi po at nabasa ko dun sa blood, blood bank na nakalagay po doon na si Jesus daw, ibinigay daw yung dugo, yung sarili niyang dugo para sa kaligtasan po natin. At tayo ngayon, uh, sa pamamagitan ng pagdodonate po ng ating dugo, ay makakabahagi rin po tayo para sa ikaliligtas po ng buhay ng iba nating mga kapatid. Masasabi po natin, yung isang gawain po na to ay maliit na pakikibahagi para sa pagliligtas po ng buhay ng ating kapwa. Kaya muli po, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga naging donors po natin at naging volunteers po natin sa programang ito. At nagpapasalamat po kami sa ating Hermano Mayor na nanguna po para sa programang ito, si Hermano Mayor uh, Attorney Antonino Roman.
Maraming salamat po sa inyo at gayon din po sa ating social action ng parokya na napakasipag po at talagang uh, punong-puno po ng uh, energy para sa mga gawaing tulad po nito na makatutulong sa paglilingkod sa ating kapwa. At gayon din po sa ating L G U na laging nakasuporta at sa Red Cross po na sila pong tumulong sa atin para maisagawa at maisakatuparan ang napakagandang programang ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.